Narito na ang mahalagang balita ngayong Biyernes mula sa P N A Headlines. Tinawag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na clear and present danger o banta sa kaligtasan at pambansang seguridad ang posibleng pagbibigay ng Filipino citizenship sa negosyanteng Chinese na si Li Duan Wang. Ito ay matapos i-veto ng Pangulo ang panukalang batas na mag-aapruba sa pagka-Pilipino ng negosyante. Sa veto message na binasa ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi kumbinsido ang Pangulo na dapat bigyan ng Filipino citizenship si Wang. Ayon kay Castro, sinabi ng Pangulo na hindi niya mapapalampas sa mga babala tungkol sa pagkatao ni Wang. Hindi anya bingi ang Pangulo sa datos na nagsasabi kung ang isang nag-a-apply na maging Pilipino ay may kaduda-dudang interes. Bukod dito, naniniwala ang Pangulo na ang Filipino citizenship ay isang pribilehiyo at hindi basta-basta iginagawad. Sino mang gustong maging Pilipino ay dapat sumailalim sa mga adhikain ng bansa. Nakalusot na sa Senado ang naturalization ni Wang o kilala rin bilang Mark Ong. Gayunpaman, kinwestiyon ang kanyang koneksyon sa mga Pogo, gayon din ang kanyang personal record. Si Wang ang itinuturong operator ng Nine Dynasty Junket Group, isang kumpanyang may koneksyon sa Rivendell, isang Pogo hub sa Pasay na sangkot sa mga iligal na aktibidad. Samantala, nagbabala ang Malacanang na huwag gawan ng fake news ang kondisyon ng kalusugan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Tiniyak ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na bilang madalas na kasama ng Pangulo, nasa mabuting kalagayan ang kalusugan nito. Tugon nito ng Palasyo matapos punahin ng ilang netizen na tila dumudugo ang gilagid ng Pangulo habang nagtatalumpati ito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City nitong Miyerkules. Payo pa ni Castro sa publiko, huwag sana basta-basta bumuo ng mga haka-haka tungkol sa kalagayan ng Pangulo. Higit pa rito, hindi dapat anya gumawa ng fake news kung saan pagmumukhaing nasa alanganin ang punong ehekutibo. Wala rin daw dapat ipag-alala ang publiko dahil patuloy ang araw-araw na pagganap ni Pangulong Marcos sa kanyang mga tungkulin. Sa ibang balita, umaasa si Philippine Army Chief Lieutenant General Roy Galido na mapaiigting ng sandatahan ang ugnayang pandepensa nito sa Vietnam People's Army o V P A. Ito ay kasunod ng pagbisita ni Galido sa Vietnam mula ikapito hanggang ikasampu ng Abril. Ayon sa Philippine Army, napag-usapan ang pagpapalakas ng mga kakayahang pangdepensa at ugnayan ng sandatahan ng dalawang bansa. Alinsunod ito sa twenty fifteen Joint Statement on the Establishment of a Strategic Partnership na pinirmahan sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam. Nakipagpulong si Galido kina General Nguyen Tan Quong, Chief of the General Staff ng V P A at Deputy General of the General Staff na si Lieutenant General Nguyen Van Nghia.
Nagkaroon din ng palitan ng karanasan, impormasyon at kaalaman sa pagitan nina Galido at matataas na opisyal ng V P A. Bumisita naman si Galido sa Special Forces Academy ng V P A at sa Viettel High-Tech Company na nagsusupply ng teknolohiyang militar at pangdepensa sa Vietnam. Sa iba pang balita, nasa tatlumpung milyong turistang Pilipino at banyaga ang inaasahang bibisita sa mga tourist spots ng Pilipinas sa darating na Semana Santa. Ayon sa Department of Tourism, kabilang sa mga posibleng pangunahing destinasyon ng mga bakasyonista ngayong taon ang Cebu, Bohol, Boracay, Palawan, Siargao, Baguio, Batangas, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pampanga, Pangasinan at Puerto Galera. Inaasahang dadagsain din ang Camiguin, Siquijor, Cagayan de Oro, Davao at Sarangani. Sa Maynila naman, nasa two point four million na turista naman ang inaasahang pupunta sa Intramuros para tuklasin ang kasaysayan ng bansa o kaya'y magvisita iglesia at mamanata para sa Semana Santa. Payo ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco sa mga turista, mag-book sa mga hotel na accredited ng D O T para maging ligtas at maginhawa ang kanilang pananatili sa bansa. Kung mangangailangan ng tulong, maaari silang tumawag sa hotline ng D O T Tourist Assistance Call Center. Maaari rin silang mag-email sa tourism assistance at tourism dot gov dot p h o mag-message sa Facebook page ng Department of Tourism Philippines. Sa mga balitang pangkalakalan, tataas ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong Abril, bunsod ng panibagong pagtaas na seventy-two centavos per kilowatt hour sa household rate na ipinatutupad ng power distributor. Ayon sa Meralco, ito ay kasunod ng mas mataas na singil sa Wholesale Electricity Spot Market o W E S M dulot ng kakulangan ng supply ng kuryente sa Luzon Grid. Mula sa twelve pesos at twenty-nine oh one centavos rate noong Marso, tataas ito sa thirteen pesos at zero one two seven centavos kada kilowatt hour sa bawat kabahayan ngayong Abril. Ito ay katumbas ng humigit kumulang one hundred forty-four pesos na dagdag sa bill ng mga customer na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan. Naitalang tumaas din ang transmission charge sa mga residential consumer dulot ng pagtaas ng ancillary service charges mula sa reserve market na pinapasa ng National Grid Corporation of the Philippines. Samantala, asahan naman ang malakihang rollback sa presyo ng langis ngayong Semana Santa, ayon sa Department of Energy. Ang presyo ng gasolina ay bababa ng three pesos at thirty centavos hanggang three pesos at seventy-five centavos kada litro. Sa diesel naman ay two pesos at ninety centavos hanggang three pesos at forty centavos kada litro ang ibababa.
Habang sa kerosene, three pesos at forty centavos hanggang three pesos at fifty centavos kada litro ang kaltas sa presyo nito. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, epekto ito ng apat na araw na kalakalan sa Mean of Platts, Singapore, gayon din ang pagtaas ng tensyon sa kalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at China. Nakaapekto rin anya ang plano ng Saudi Arabia na babaan ang official selling price ng crude oil at ang plano ng OPEC na pabilisin ang produksyon ng langis sa darating na Mayo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.